<laughs> Kahit saan. Dito. Dito tayo. Dito po tayo, sir. You know, sir? Oh. Sige na, lakad ka lang.
Dahil tao. Saan ba tayo titigil?
Doon tayo sa hangganan part. Doon, no? Sa ano? Charan! Hi po. Welcome to Nacpan Beach. <laughs> Enjoy.
Ay, pala itong taga-video ko.
Sir, dito po.
Ah, doon.
Tapos makikita ko to sa TikTok. <laughs>
Doon, no? Ang ganda.
Sana bagay yung ano. Ganda ng cam ah.
Ganda pala dito, no?
Yes, maganda dito. Pag ano.
Parang mas marami pa nga yata tao dito kaysa doon sa Leo, eh. No?
Oo. Kasi nga ano, mas gusto nila puntahan yung malayo.
Hindi maniknik ngayon.
Ay, dati ba meron? Parang hindi naman.
Maniknik daw dito, eh.
Okay na ba? Pwede na? Or hanggang man doon?
Pwede na
Picture kita doon, kuya, sa ano? Sa I Love Nacpan.
Saan?
Kung love mo naman yung Nacpan.
Saan ba yun?
Doon, no?
Tara.
Oo. Ba't di mo sinusot shades mo? Ano ba yan? Wala na. Late na.
Mamaya.
Oh, yeah. I am the videographer. <laughs> Sige, okay lang. You're here na. No smoking.
Maganda nga dito, oh.
Maganda din dito.
Dahil sa ang daming tao.
Siyempre. Okay. Stop ko na.
Hmm?
Stop ko na. La, ay pa-stop.
Picture ako.
Hindi dito.